Ayan yung aming tinanim na okra na nauna. Hindi halos nagsabay-sabay dito to sa farm. At yung ibang tanim namin nando sa may harapan. Ayan, may bunga na oh.
Sino nagtanim yan?
Ayan.
Ha?
Magulang na oh. Ayan oh. May bunga na. Ayan, kuha na natin. Ngayon pala nagsisimulang magbunga. Ayan yung mga pasunod natin na okra. Maliliit pa. Yung kamatis. Ayan. Ito nga mais oh, tignan mo kaliit oh. Oh, ito yung Japanese, napakaliit pero mas maganda sa kanila. Kahit pandak, may bunga. Ang liit niya no, may mga bunga. Diba? Ayan. Tatanim naman kami ulit ng okra. Halos okra na lang yung aming tinatanim. Kasi may malapit na yung mga ulan. Aabutin yung mga ibang tanim namin ng hangin.
Buhay na yung mga agon eh.
Kaya hindi halos gaganda. Katulad ng tinanim namin na ano dito, na sitaw. Nahuli na kasi kami ng pagtatanim. Dapat first week pa lang ng May nagtanim na kami para medyo malaki na. Ayan yung tanim naming sitaw. Ayan. Pero madadagdagan pa rin namin to hanggang doon siguro. Ayan. At paano naka-recover yung ating maisan. Ito na, pinalinis ko na rin sa kanya to. Tataniman namin ng okra. So, medyo busy talaga at hindi na ano agad. Ayan, marami pang kahoy. Ayan. Ito yung bago nilinis namin. Medyo itatabi lang namin yung mga kahoy. Dito ay medyo mapuno na. Kaya mga saging-saging na lang dyan sa loob na yan. Hanggang doon na ano natin oh. Sa may sampalok. Para malinis. Yan, sisindi-sindihan namin yung mga kayakas para mawala-wala. Ito yung bangin na to. Malagyan na lang to ng saging. Itong areran to. Hanggang doon. Kasi matagal talaga itong hindi nataniman tong pinakataniman namin dito. At hindi na rin kaya ng ating mga magulang para magtanim-tanim pa dito. Tayo na yung nagtanim.
Kasi halos yung tanim na andun lang sa may pinakabungad ng ano namin. Sa ibang mga pinsan ko. Yan, linis-linis kami. Malawak to. Okay na siguro tong ganitong kalaki. Hindi naman natin kayang taniman lahat yan. Sayang din yung mga kahoy.